Ha?
Saudi. Wala pang thirty yung kalakal ko, sir.
thirty pesos?
Nangangalakal lang ako, sir.
Nangangalakal po kayo? Ay. Ay. Saan po kayo punta? Saan po kayo pupunta?
Pauwi na.
Ha?
Pauwi.
Bibigyan po kita ng pangkain, no? Kumain na po kayo? Ha?
Hindi.
Hindi pa po. Bigyan kita ng grocery. Ano pong pangalan nyo, Nay?
Angelina.
Ha?
Angelina.
Angelina? Taga saan po kayo?
Saudi.
Ha?
Saudi.
Diyan lang po.
O sa...
Ano po y- ano po to?
Eh, nangangalakal lang ako, sir.
Nangangalakal po kayo? Naka magkano po kayo nga, ngayong araw?
<laughs> Wala pa nga thirty.
Magkano po?
<laughs> Wala pang thirty yung kalakal ko, sir.
thirty pesos?
Piso lang isang kilong karton eh.
eighty pesos isang kilong karton.
Ano lang, piso. Isa, oh, isang kilong karton.
Piso. Isang kilong karton.
Oh.
Ngayon, naka magkano kayo? thirty pesos?
<laughs>
thirty pesos lang. Paano kayo makakakain doon, Nay?
Ipon ko lang din. Minsan nangungutang, nangungutang na lang ako sa tindahan para...
Nangungutang po kayo sa tindahan.
<laughs> Oo.
Nasaan po ba yung mister nyo?
Wala man po ako asawa.
Sino pong kasama nyo sa bahay?
Yung anak ko.
Anak nyo po. Ilan taon na po yung anak nyo?
Eh, may edad na rin siya, pe. Kaya lang may sakit siya eh.
Anong sakit niya?
Yung basta bigla na lang siyang na pag nag, ano siya, nasobrang siya sa pagod, hinihingal siya.
So, dalawa lang po kayo sa bahay.
Eh, yung apo ko, may apo akong kasama.
Nasaan po yung apo nyo?
Ewan ko kung saan napunta siya, kung nga hini.
Ha?
<laughs> Siya ko nga tinatawag kanina eh. Ko alam kung nauna.
Ah. Ito, bibigyan po kita ng grocery na. Ayan. Ayan, may pambigas na po kayo, ha? Pambigas tsaka delata.
Salamat din.
Ngayon, Nay, ganito. Kung alam nyo po yung Holy Rosary, ah, dalhin nyo po doon yung mga anak nyo, apo nyo. Meron pong isang restaurant doon. Pwede po kayong kumain doon. Libre po. Bibigyan ko kayo ng gift certificate. Okay po ba sa inyo? Bukas dalhin nyo po yung mga anak nyo doon, tsaka yung apo nyo. Mag-date po kayo doon. Okay po sa inyo? Ah, para makakain po kayo doon. Kunin ko lang po yung gift, gift certificate, ha. Buksan nyo po. Buksan nyo po. Ayan. So ito po, gift certificate po yan. Pakita nyo lang po doon, no? Nay, meron na pong pirma ko yan. Ayan po, ha. Worth one thousand pesos po yan, no? Galing po yan kay uh, Haru Kimbap. Korean restaurant po yan. Restaurant po yan. Pupunta po kayo doon sa may tapat ng simbahan. Makikita nyo po yung parang merong ano, uh, merong Iron Man doon sa harap, yung parang robot. Banda dito lang po, doon sa kanto. Ayan po yung pangalan ng restaurant. So, itago nyo po yan, lagay nyo po dito.
Ah, worth one thousand pesos po yan, Nay. Ilang taon na po kayo, Nay?
sixty-seven.
sixty-seven. Buti malakas pa po kayo, makakapag-bike pa kayo.
Umiinom na po. Umiinom na.
Ha?
May maintenance akong gamot niya.
Ano pong maintenance?
Yan sa buto.
Sa?
Sa, yung sa buto natin.
Sa buto natin. Dito po kayo, baka maano po kayo.
Yung sa buto po natin.
Sa buto nyo po yung ano, yung maintenance. Saan po kayo bumibili ng gamot?
Yan sa, sa palengke pa.
Ha?
Sa palengke.
Palengke pa po. Nakabili na po kayo ng gamot.
Eh, mayroon pa akong ilang piraso na lang yan.
Sino pong bumibili ng gamot nyo? Ikaw, paano po kayo nakakabili ng gamot kung thirty pesos lang po yung nauwi nyo araw-araw?
Ano, pag, ano, minsan, sa loob na isang linggo, makabili ako tatlong, tatlong piraso.
Tatlong piraso lang.
Eh, tatlong beses ko iniinom, isang araw lang.
Opo.
Tapos, lalakad na naman ako, eh, pag nagkapera, eh.
Sige, ganito Nay, bigyan kitang pambili mong gamot ha. Bibigyan kita, wait lang, kung wala kang pera ha. Gamot na yun. Sa inyo na po yan, Nay ha. Sa inyo na yan.
Sige, salamat.
Eh, ingat po kayo lagi, Nay ha.
Masasama na lang sa, ano, yung, sa man, yung anak ko, dadalhin ko bukas.
Ano po?
Sa, maski anong oras yun, be?
Ano po?
Maski anong oras yun.
Opa, umaga, bukas na po yun hanggang gabi.
Ah.
Opo. Ayan, eto po yung apo nyo. Ayan, naulanan na si ano, oh. Si nanay, nagkakalakal lang po. Nakita lang po siya sa timeless. Ayan, oh. Ano po yan, Nay? Ayan. Kalakal, no? O, paano, Nay? Nakabili na kayo ng ulam. Ingat po kayo, ha?
Salamat.
Nanay, lagi po kayo magdasal, Nay, ha? Huwag kang mawala ng pag-asa sa buhay, Nay, ha? Lagi mong ipasalamat kay Lord yan. Ha? Ingatan mo lola mo, ha? Medyo delikado pa naman, no? Yung daan na yung mga dumadaan dyan. Sige po, Nay, ingat po kayo, ha?
Sige, be, oh.
Ingat, ingat.
Eh, ingat ka rin, be.
Opo, opo, ingat po. God bless po.